I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
So, nandito nga kami ngayon sa Caluag, Quezon and we are here para ano? Para magpaganda. Ayan, kita nyo naman. So, ang pangalan ng uh, parlor na to is Lani. Basta papakita ko sa inyo mamaya. Limot ko eh. Pero dumayo kami dito kasi maganda nga daw dito and na-experience na ng ate ko yung service nila and maganda naman. Kaya ayun, nandito ulit kami. Nandito ulit siya. Ayan, so dito sa part na to, kita nyo naman, uh, kinukulayan na ako dito. So, ang pinagawa ko sa hair ko is rebond with color. So, yan ang pinili kong kulay. Ayan, oh, kita nyo. Yan, wala akong maisip eh, ay di yan. Sana pwede yun sa school. Pwede yun. Ako nagpakulay niyan eh. So, ito sila, yung kapatid ko and pinsan ko and ate ko sa dulo. Ayan. At saka nakakatuwa din dito kasi meron sila itong aso. Ayan oh, husky. And then, nandito nga pala kami sa second floor. And ito yung view ko, view namin sa taas. So, ayan na mi. So, hindi ko napakita yung ibang part. Pero, ayan, tapos na ako kulayan. Ayan yung result. Ayan, parang wala rin pinagbago dun sa kulay ko dati. Pero, ayan, maganda naman. And then, the next one, syempre, twelve thirty p m na. So, nagutom na. Umorder kami sa Jollibee. Jollibee? Jollibee. Ayun, ayan. So, ito nga pala yung in-order ko. Ayan. Konti lang yan. Kulang pa nga yan eh. Charot. So, pumunta nga pala ako muna dito sa kabila para makichismis na ito si Doggy, Ashby or Asby ang pangalan niya. So, male dog siya and this is me and this is them. Ayan, kumakain na sila, gutom na rin sila. Bali, lahat kami binababad ang buhok dito. So, ayun, ito ulit ako. Ayan. So, hindi ko na ulit na vlog yung ibang process or na video, pero dyan sa part na yun, malapit na ako matapos. Kita nyo naman, di ba? So, ito si ate ko, oh, Ate Ninay. So, naiinip na siya kasi five hours ba namang ibinababad yung kanyang buhok. Ayan. So, pangalawa ako natapos sa inayusan ng buhok kasi nauna yung pinsan ko kasi Brazilian yung pinagawa niya. And yung kapatid ko naman is pareha sa akin, rebond and color. Ayun. So, ayan, pa-aura-aura na lang ako. Pa-flex-flex na lang ako ng hair ko kasi tapos na. And then, habang sila binababad pa. So, yan, tingnan nyo na lang, kayo nang humusga. Kasi ako satisfied naman ako. Okay naman siya until now. Kahit hindi pa ako naliligo ngayon. Ayan, diba? Parang around three ako dyan natapos. And then, uh, five to six hours siguro yung process ng hair ko. So, yan. Okay naman. And I'm happy. Yes.
So, ayan na yung ate ko. Ayan, binabrush-brush lang. Pero ibababad pa rin yan. Ewan ko, tinatanggal-tanggal lang yung ibang ano. Siguro para hindi masunog yung buhok. Ewan ko, basta. Hindi ko alam yan. So, ayan. Papakita ko lang sa inyo yung uh, kung saan kami winawash-wash ng hair. Wash-wash. Ayan. So, ayan yung ibang part ng salon. And yan yung sa labas. And this is me again. Hindi ko alam kung anong oras na to, pero gabi na yan. Gabi na. And sa wakas, malapit na matapos yung ate ko. So, yan nga pala yung shop. Ayan. For the drink. So, ito nga pala yan guys, kung gusto niyo bumisita dito. Ito ay sa Caluag, Quezon. And ayan yung name, building. And then dyan is pauwi na kami. Tapos na kaming lahat, ang mga tuwid ang buhok. Pero bumalik kami kasi nakalimutan namin mag-picture. Ayan. Gusto namin mag-picture eh. Why not? Diba? So, ayan. Mga tuwid ang buhok ng mga yan. So, humanda na kayo sa picture in three, two, one, go! At sa wakas, totoo na to, pauwi na talaga kami. So, gabi na talaga niyan. Ang oras na eight fifty-eight p m ko yan record. So, eight fifty-eight na dyan. Ayan. So, hindi pa natapos dyan yung aming pagpipicture eh. Nagbibideo pa ako dyan eh. Ayan. Pero ang ganda ng view sa labas. Diba? Ayan, yung labas niya. Pababa na kami dyan. And then, ayan sila. Ang mga tuwid ang buhok ay palabas na ng building. O, diba? Akala nila nagpipicture ako. Tas, ayan, pachismis-chismis kami. Pakinggan nyo. Pakinggan nyo lang. Ang kabaliwan namin.
Ano nga yun? Mga tuwid ang buhok. Tumalikod nga kayo! May bus! Lumag-lumagpas na yung bus! Wala ng bus! Lumag-lumagpas na yung bus! Wala ng bus!
Two thousand years later.
O, diba? Nalagpasan kami ng dalawang bus. Tapos, habang nandun kami, wala talagang bus na nagpapasakay sa amin. So, nag-decide kami pumunta dito sa bayan. And then, yan, naghintay kami na matagal. Mga gutom na nga kami kasi magte-ten na, hindi pa rin kami nakakasakay. So, yon, bali nakauwi naman kami ng safe. O, diba? Dahil feel na feel ko yung buhok ko dyan, nag-TikTok ako, napa-TikTok talaga ako kasi parang hindi ako yan. Tingnan nyo naman yung buhok ko, napakaganda, napaka-healthy niya tingnan. At dahil dyan, parang ayoko na maligo. Pero, after three days, ayan na.
What the fuck?
Naligo na ako, naligo na kami. Ayan yung itsura niya. Medyo hindi pa nga siya dyan masyadong tuyo eh. Binlower ko siya dyan and then ayan siya, tingnan nyo guys. Hindi ko alam kung anong, kung ano nang makakomment ko dito, kung satisfied pa rin ba ako. Kasi tingnan nyo, medyo para siya nagbuhaghag. Feeling ko ang dry niya pa rin. Ayan o, tingnan nyo yung bangs pa na ginawa sa akin. Ang pangit na niya, nagbuhaghag siya, hindi ko na alam. Disappoint talaga ako, hindi ko na alam. Ayan, pero malay natin, baka pagtagal, umayos din. Pero ayan, ewan ko ba?
Ay, ayoko maligo eh. Nasira lahat ng pangarap ko. Charis. Basta ayan na siya. Tingnan nyo naman. Kitang-kita naman. So, yun. Naisipan ko lang siya i-video. So, kayo na bahala kung tutuloy pa rin kayo. But napakaganda naman. Sa una, ewan ko lang ngayon. Kayo na bahala. Kayo na lang humusga. So, yan. Tingnan nyo naman yung before niya, diba? Buti na lang nakapag-selfie-selfie pa ako habang maganda pa yung buhok ko. Ay nako, sana naman maging okay pa siya after ilang days. Oh my gosh, ayoko na maligo. Ganito pala pag naliligo. Ang lungkot tuloy ng aso. Charot.